clarification, did you or did you not introduce? Uh, no. 150 billion? No, of course not. Dun sa, kahit po sa disa sor Sorsogon? Sa Sorsogon nag ano? Uh, kung meron din po kayo mga nine changes. 9 billion? No. Oh. Meron, may changes sa Sorsogon? Yes, pero hindi 9 billion. Kapag po, po sabi ni Sen Aymi, hindi daw po yun allegation kasi totoo daw po yun and that's the reason bakit hindi siya pumirma? Bakit hindi siya pumirma? Sa, uh, sa GAAC. Yung BICAM ng uh, GAAC. Um, na hindi sila pumirma sa GAA? Ah? Siguro hindi ba patunay yon na naging transparent yung budget na yon? Grabe naman kasi yung insinuation ng mga naninira. Pag nag-amienda ka ng budget, insert na agad, illegal na agad, bawal na agad, may kita na agad. Ba't pa nakalagay sa saligang batas ang power of the purse ay nasa kongreso? Yun ba yung ibig sabihin mo? Na illegal magbago ng budget? I don't think so. Ang iligal ay pork barrel. Uh, it's a CCTV footage po showing na bumisita po kayo sa Batasang Pambansa uh, toward the office of House Speaker Martin Romualdez. Sa kasagsagan daw po ito nung uh, usapan sa national budget. May we know <laughs> sir kung ano po yung purpose nung... Malamang business. galing din sa kanila yan dahil ang paninira na, na trace naming paninira laban sa amin ay nanggagaling din sa kamera. <laughs> hindi nga lang siguro dalawang beses ako bumisita pero hindi sa tanggapan ni eh, Speaker Romualdez sa tanggapan kung saan, sa opisina kung saan isinasagawa ang bike cam. Okay, ha? Hindi porkit sorsogon, akin yon. Hindi porkit bulakan kay senator Villanueva yon. So, sa Metro Manila ba, ede lahat ng proyekto sa Maynila, automatic, sino miare? Di ba pinapasira nga ni Isko yung mga pinapagawa na iba? So, sino mayari? Mayor? Governor? Congressman? O yung senator ng Yes, may balik lang ako sa aso na kahapon ni Presidente, yung sa flood control at saka yung uh, insertions. Kayo, uh, ngayon po ay kayo din ay naakasuhan na uh, nasa likod ng 140, Nino? almost 143. Yung report po na loba sa Nino? politiko. Sino nga yung nag aakusa Yung media? Sino sa, sa politiko po na mayroong report. Ha? Sino nga? Sino, ha? Sino Sir, okay. oh. Sino nga? Yung who mga they? media they, reports. No, po. who are they quoting? It's difficult mm. to answer because um, you're not quoting anyone. -hmm. Sa, Sino sinasagot ko? Doon sa official documents po na nakuha from Daga'a. GAA. Sino sinasagot ko? Sagutin ko. Um, sabi nila nung una, 9 billion daw yung um, sa Sorsogon, 12 billion daw yung sa Bulacan. Yeah. Sunod sinabi, 142 billion. Sunod, binura nila yon ginawang 150 billion. Alin ba talaga ang sasagutin ko ron? Mm -hmm. Pangalawa, okay. nung una ang sinabi, ako lang. Sunod, sinama si Senator Villanueva. Sunod, buong Senado na raw yun. Hmm bibigyan ko kayo ng kabuang sagot. Ang kabuang panukalang amendment kaugnay sa 2025 budget ay umaabot sa humigit kumulang 6 na bilyon. Ang nilipat-lipat, tinanggal, dinagdag. So kung totoo man yung sinasabi nila na 150 bilyon ang binago ng Senado, nasaan yung 500 bilyon yung pagbabagong yon sa nanggaling? At bakit nila pinagtutuunan ng pansin yung mas maliit, hindi yung mas malaki? Sunod. Nabalita na sa akin yan. Nagagamitin laban sa akin yan kaugnay sa isang demolition job, kaugnay sa napipintong halala ng Senate President. Pero sinasagot pa rin kita ngayon, bagaman tapos na, ang halalang yun. Um, kung iimbestigahan yan, dapat imbestigahan lamang nagsalita na Executive Secretary. Imbestigahan daw, hindi lamang yung sa panahon ni Pangulong Marcos, pero yung mga nagdaang administrasyon din. Dahil kung ano man ang kapalpakan, kaugnay ng flood control, hindi lamang itong taong to. Kung hindi mga nagdaang taon. Dahil kung titingnan nyo yung panukalang budget, mas malaki pa nga yung budget sa nagdaang taon sa flood control kesa sa kasalukuyang taon. Sir, pero uh, just to uh, seek clarification, did you or did you not introduce... Uh, no. 150 billion? No, of course not. Dun sa kahit po sa this uh, source of good sa source of God -ano? ah, kung meron din po kayong mga 9 billion, uh, changes no. Oh. meron source may changes sa source of God, yes pero hindi 9 billion hmm. now again is the net perfect hindi naman din siguro ang importante transparency kaugnay sa mga pagbabagong yon ngayon kung pipinta sa nila ulitin ko ha bagaman alam kong demolition job ito mula sa um, ilang sektor na nais questionin yung aking pananatili bilang Senate President bago kami magbotohan at bagaman tapos na. Um, para sa akin, um, hindi parang makalipas ang 27 taon. Ngayon lamang yata ako maaakusa ng isang bagay na ganyan. Ang masakit, dinamay pa si Senator Joel na kung maalala nyo, ay um, nung pumasok siya sa Kongreso, ay ang party list niya ay SIBAC. Citizens Battle Against um, Corruption at dahil lamang sa ang napili at na, napipisel kong majority leader nung mga unang araw nung nakarang linggo. So ulitin ko, um, bahagi yan, par for the course yan, tulad ng pagwarning warning sa akin na ilan sa mga kasamahan ko sa Senado na gagawin yan. Um, tinitingnan kong bahagi yan, ika nga, sa buhay ng isang politiko. Subalit, so, sasagutin ko yan na may buong tapang at tulad nga ng unang tanong ni RG kanina, bakit ako ang unang pumalakpak? Dahil yung walang tinatago, walang kinakatakutan. Kahapon po sabi ni Sen Imee, hindi daw po 'yon allegation kasi totoo daw po 'yon and that's the reason bakit hindi siya pumerma. Bakit hindi siya pumerma sa, uh, sa GAA? Yun. Yung bicam ng uh, GAA. Um, na hindi sila pumerma sa GAA, siguro hindi ba patunay yun na naging transparent yung budget na 'yon? Kasi nga alam nila, eh, yung mga nagdaan, ganun din ba o hindi? May pagbabago ba yung nagdaang GAA? kaugnay sa gaan ng 2025? Ang kaibahan naging, naging mas transparent na ng lahat at nakita ng lahat. Hindi ba positibo at tama lamang naman yon kumpara sa sasabihin mo na hindi yan nangyari ng nagdaang panahon? Kaya nga pinapaimbestigahan ng Pangulo, hindi lamang ang administrasyon niya, pero ang nagdaang administrasyon din hindi lang siya aligasyon totoo daw po, yun daw po talaga yung nangyari so, may mga senador na nag-insert ng budget, although ayaw niya rin diretsahin yung mga pangalan kahapon may mga nag-insert, may mga nag-amend grabe naman kasi yung insinuation ng mga naninira pag nag-amenda ka ng budget insert na agad illegal na agad, bawal na agad may kita na agad hindi naman siguro tama yon. mali naman yata yon. So, anong gusto niyo sabihin sa amin? Wala kaming karapatan baguhin yung sinasubmit na panukalang budget ng DBM. Ganun ba yan? Kung ano yung sinubmit eh, ba't pa kami mag-hearing? Ba't pa nakalagay sa saligang batas ang power of the purse ay nasa kongreso? Yun ba yung ibig sabihin mo? Na illegal magbago ng budget? I don't think so. Ang illegal ay pork barrel which was defined by the Supreme Court as post-enactment intervention. Pakikialam kung paano gagastusin, saan gagastusin ng pondo matapos ito aprobahan. Baka nakakalimutan nyo rin. Bilang finance chairman noon, ako ang kauna-unahang finance chairman na nag-line item ng budget ng DPWH. Bugso ng desisyon ng Korte Suprema kaugnay sa post-enactment intervention of pork barrel. Kung maalala nyo dati, puro lump sum allocations ang nasa budget at sa kauna-unahang pagkakataon na ako'y naging chairman. Doon lamang ni-line item yan. Doon lamang nakita ang mga bagay na yan. So, um, hindi marapat at hindi makatarungan para sa akin. At bahagi lamang ika nga ng politika at pamumulitika ang mga akusasyong binabato ngayon. Myla? Sino? Senator ano? 600 billion. So, ibig sabihin, Roughly, sir. Roughly, yung proposed amendments. So, yeah. yung remaining, sir, amendments ng house ba yan? Am, um, halo-halo. Am, um, may amendments din ang mga, ang, ang DBM. Kasi may mga errata din na pumapasok, hindi ba? Sa mga nagdaang panahon. Pero, sir, Minsan may hinahabol sila na, uy, nagkamali, namadali. Am, um, dapat ganito to. Minsan yung mga departments mismo gustong baguhin yung sarili nilang budget dahil may nakita silang pagkukulang o nagbago yung priority o may tuloy biglang nasira na kailangan iliko yung pondo ron habang pinag-uusapan yung budget. Marami naman pwedeng panggalingan yung pagbabago. So, um, wala kayo idea kung magkano yung amendment sa ginawa ng house on the part of the house? attribution is very difficult, um, um, Myla, because halimbawa, kung may nag-propose sa komite, tapos yung vice chairman handling the committee adopted the verbal um, recommendation, the verbal request made in committee, kanino yon? Wala namang parang bill eh, na, di ba? Pero nasa record. Kung gusto mong i-trace, makikita sa record yun na ah, ang nagpanukala ay itong particular na mababatas na ito at diniscuss yun sa komite. At pagdating ng report ng Vice Chairman, kineri ng Vice Chairman yung um, proposed amendment na yon. At later on, pinagbotohan, kinary ng plenaryo, yung proposed amendment na yun. Hmm. Yes, ma'am. Sir, related din po sa budget insertions, Ah, hmm. uh, itatanong ko lang po another political report also surfaced. Parang favorite niyo yun ngayon. Ah, <laughs> uh, it's a CCTV footage po showing na bumisita po kayo sa Batasang Pambansa. Uh, toward the office of House Speaker Martin Romualdez. Sa kasagsagan daw po ito nung uh, usapan sa national budget. May we <laughs> sir, kung ano po yung purpose nung... Malamang visa. galing din sa kanila yan dahil ang paninira, na, na-trace naming paninira laban sa amin ay nanggagaling din sa kamera. <laughs> hindi nga lang siguro dalawang behes ako bumisita pero hindi sa tanggapan ni eh, Speaker Romualdez. Sa tanggapan kung saan, sa opisina kung saan isinasagawa ang BICAM na pinag-usapan din naman nung nag-bicameral conference committee um, meeting kami para tiyakin na ayos yung trabaho ng staff, para tiyakin na nagpapatuloy ng walang problema. Um, again, these are insinuations that you are merely carrying coming from those who want to politicize that particular instance. Pag hindi naman namin ginawa yung trabaho namin, at the issue then, but what are they insinuating? Tapos, your, uh, follow up. I'm ron. asking, what are you insinuating? What are they insinuating na nagpunta ron? So, bawal na rin magpunta at gawin ng trabaho bilang BICAM member? Bawal bilang Senate President tingnan kung ayos yung um, staff na gumagawa ng BICAM. May insinuation agad na mali. Hindi naman siguro tama yun. That you made sure though, that you made sure na yung mga changes uh, as you proposed, mapapagod. <laughs> Again, that is an allegation. That is an allegation. Um, wrought, ba, wrought with a malice. At ulitin ko, sino yung nagsabi? kayo naman pa pasagot nyo sa akin sa mga, sa mga anonymous report na naman. Report Nino. Saan niya kinuha yung report? At sino nagsabi? Hmm. No, answer me. Sino? No, no, no. Sino nga yung ng report? Hindi naman pwedeng wala, di ba? Again, this is clearly a PR job. Although it is, and I know it is, sasagutin pa rin kita kasi wala naman akong tinatago eh. Yes, sir? Sir, ano yung mga changes or reforms na implement niyo pagdating sa approval ng budget para maiwasan nitong mga ganitong controversies? At malabo ba yung gusto ni Presidente na halos wala na kayong baguhin doon sa budget? Hindi naman nga pwedeng walang baguhin. Again, Congress has the power of the purse. No NEP is perfect. But as long as it is based on discussions made openly with transparency and accountability, wala ako nakikitang problema. Again, kaya ng sinabi ko kanina, two heads are always better than one. Hindi naman alam ng lahat ng executive department officials ang problema ng bansa. Kaya nga, mina minabuti ng mga nagsulat ng saligang batas na dadaan yan sa prosesong ito. Kung saan, makukuha ang input ng mga mambabatas, particular mga kongresista, dahil sila ang directly elected representatives by the of the people. Sa Bicam, paano mas magiging transparent? Kasi doon lagi sinasabing nangyayari yung mga ganong focus-focus or mga insertion um, sa BICAM. Again, when I was the Finance Committee Chair, binuksan namin yung BICAM. Wala namang nagpuntang media. In-announce. In-announce nung nakaraan din. Ang nangyayari kasi sa BICAM, more often than not, it's just the, sec the secretarial staff that's meeting. nag -compute yung mga yan. Ito yung version ng Senate, ito yung version ng House. Saan yung kinuha? Saan kinuha? Um, Halos, wala namang, it's basically computation of those who are good in the budget. Um, kahit nung noon, ang BICAM palagi nasa PCA. Na, sino ba yung matang, matagal na rito? Oh, okay. Di ba, oh, sa PCA, lately, ginawang sa house. Pero PCA madalas. I think, nung time ko, PCA pa din. S SP? Na wala namang... Oh. Hindi, yung actual BICAM. Hindi yung meeting yeah. Yung actual BICAM na puro mga laptop na ang gamit nila, um, sa so PCA usually yun. Hindi, yung meeting lang. Eh. Pero yung actual BICAM, yung nag-meet yung, nag -me yung House Appropriations Committee at saka Senate Finance Committee, it's basically the staff that's um, basically reconciling the two different versions. Kasi alam mo, nakita ko yun na nag-finance ako, ang Senate may dadagdagan na item pero iba, may pagkukunan siyempre yun. Zero sum game eh. Ang house may dinagdag at iba rin yung pinagkunan. So, kailangan nilang pagtugmain yun. And it's actually a um, more of a secretarial um, mathematical job of reconciling the two versions. Tapos pag nangyari yun, ipepresenta na yun sa respective chairperson para aprubahan yung um, ni nilang version. Sir, hmm. Ivan na na lang ng finance committee chairman yung listahan ng mga amendments sa bawat senator. Like, kung halimbawa kayo, nagpalagay kayo ng so-and-so amount, with the total amount, para kita ng lahat. Um, ginawa ko din yon ng Finance Committee Chairman ako. Papanukala ko rin kay Senator Wynn ngayon na Finance Committee Chairman na gawin yun. Mm -hmm. Pero um, nagawa na rin dati yan, na pinanukalang amendment ng bawat isa ay ginawang open. Kaya nga mas gusto ko, di ba lahat pinagdedebatiyan sa plenaryo? imbis na sa um, caucus. Um, Tsaka, yes, Again, I will suggest that to Senator Wynn. That will most likely be discussed in the majority caucus in response to the President's call as well. Pero hindi ko, hindi naman po pwede na hindi naman po pwede na walang babaguhin at hindi pwedeng baguhin yun na nakaukit sa bato. Um, hindi, tingin ko hindi mangyayari yan dahil that will be um, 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 depende. Ulitin ko, tama ba lahat na ipapanukala nila? Biyo ko na halimbawa. Biglang nagbago ang isip ng executive sa 2025 budget at nagsabing dagdaga natin yung combat pay ng ating mga sundalo. Sa halagang, ko, hindi ako nagkakamali, 15 ba o 18 bilyon. So bahagi yon sa nabago sa 2025 budget pero nanggaling mismo sa executive yun. Um, saan ngayon kukunin yun? Sir, so, parang confidential funds ng OBP. Nasa left, tapos tinanggal. Di ba? So, sila mismo yung nagpatanggal Di ba? So, am um, so, yung mga pagbabago, marami naman pinanggagalingan. Yon nagiging transparent din ba yun? E minsan, yung mga sekretary, makikipag-appointment na lang bigla. Di ba? At hihilingin na lang sa isang senador. Tapos yung senador, sasabihin na lang dun sa isa. Sana, pag may magbabago mula sa executive, ganun din ang maging panuntunan. Maging transparent din yung mga pagbabagong nagmumula mismo sa kanila. Kasi sinabihan ko din siya, nung nakausap kami, ilang linggo na nakalilipas, na kung gusto niyong panindigan yung budget para hindi na masyadong magulo, sabihan niyo yung inyong mga kalihim at head of office na wag nang maglako dito sa Senado at sa Kongreso ng dagdag na pondo dahil dapat hindi ba dumaan yan sa masusing proseso. The budget call of the executive is always in the, in the second month of the year, February. So kasi po niya, March, April, May, June. Apat na buwan niya na duman dapat sa butas ng karayom bago isumitin ng presidente pag-deliver niya ng SONA ang NEP ng Executive Branch. So sana, um, wala na masyado rin ang um, pressure o mga request mula sa Executive Branch din. Um, same. Sabi ko nga, dapat pareho ang panuntunan. Sir, yung BICAM, pwede, pwede ba yun naka-livestream katulad nung kapag may budget hearing? Kasi pag BICAM naman, pinapatawag lang yung media kapag nag-opening. Tapos pag nagkamahayan sa dulo. Pero yung, pinapaalis kami sa kwarto kapag nagsimula na talaga yung totoong meeting among uh, the panel members. Kasi nga, ang karanasan ko, anong finance chairman ako, ang karanasan ko ay um, it's basically um, a reconciliation of the different items na tinanggalan at tinagdagan ng magkabilang panel. Tapos, ang um, pagpapasahan yon ng uh, tinatawag nilang small committee ng both houses. Di ba? So, kung uh, may gagawin transparent, dapat gawin transparent yung pagpupulong na yon ng mini o ng big by command. Pero yung actual act of reconciling, yun ang mas matagal eh. Siguro mga dalawang linggo yun eh. Nahahanapin nila saan kinuha ng house to, saan binawas to, kukumpara mo sa NEP, kukumpara mo sa GAB. That is the more tedious job being done by the Secretariat na mabigat actually pagdating sa BICAM. Sir, na-mention yun si Senator Wynn na magiging Committee on Finance. So, obviously, may mga distribution na ng committee chairmanship. Formality na lang yung sa plenary. So, pwede namang malaman sino yung hahawak um, ng mga major committees. Nabasa na kahapon si Senator Joel Villanueva, ibang ibang komite. Um, ang ang na lamang natin ang pagbabasa din sa plenary. Again, hindi naman namin tinatago o matatago ito eh. Kaya lang, ayoko rin pangunahan yung aktual na pagbasa sa plenaryo. Gagawin namin yan um, ngayon at um, hanggang uh, bukas siguro, baka mag-extend pa hanggang sa darating na lunes at martes. But we expect to be able to organize the Senate by next week. In so far as naming the chairman and members of all the committees, including the um, commission on appointments on the part of the Senate and the Senate Electoral Tribunal. Pero may bibigay dun sa limang minority, sir. Um, yes, except for the minority leader which by tradition does not have a committee because he's automatically a member of all committees. Ano po yung mga committee na i-offer sa minority? Again, ayokong <clears throat> pangunahan hanggat hindi nababasa sa plenary. Babasahin din naman sa plenary yun. Mm -hmm. Even the committees to be given to the members of the minority will be decided upon by the plenary. Yung Blue Ribbon, sir, kay Marcoleta nga, sir. Um, yun ang direksyon, pero babasahin din yan siguro bukas o makalawa. Justice Committee, kanino, sir? Um, Sally, na... Hello. Ginagawa mo na ako, utu-utu niya. sir. <laughs> sir, sir. clarify lang. Ano, ano? Ang ganda nito, ha? Sir, clarify lang. So, dun sa mga in-insert n'yong under Ano, hmm. Isa lang, sir. Sa mga insertion ng budget, wala talaga kayong ibinulsa or meron? <laughs> wala. Kaya nga, gaya ng sinabi, gaya nga ng unang tanong kanina. Um, ayan na naman kayo. Tatanoyin niyo ako ng ganyan tanong, tapos quote niyo ako ng base sa tanong ninyo. I think that's an unfair thing to do, quite frankly. Um... Um, if I have never had, no, no single case has ever been filed against me in my 27 years in government. Not only as a member of Congress, not only as a member of the Senate, but also even as a governor of our province where we implemented um, projects. Now, to answer your questions directly with respect to that, um, sorry, ha, huling um, nagbahanang matindis sa lalawigan ng Surusagon, sisang pa. taong 1987 so excuse me um nagbabaha sa amin nakita namin yung dahilan masado nang mababaw yung ilog so din raging namin hindi flood control at no expense to government gamit lamang equipment ng probinsya nawala din agad yung baha na naranasan namin kapag malakas ang buhos ng ulan nung nagdaang oktubre Sir, sir, di, hindi banggit yung online gambling sa sona ni President. Uh, oh, Miss opportunity ba yan? narinig ko yung komentaryo ng iba. Alam mo, sa dami ng mambabatas, may kanya-kanya tayong advocacy ang gusto nating mapakinggan sa sona ng Presidente. Gusto ba natin tatlong oras yung sona ng Presidente? Ulitin ko, minabuti ng Pangulo, natutukan lamang yung social services. Yun ang tila-tila tema ng kanyang talumpati. Hindi ba? Um, siguro may ibang pagkakataon na pwedeng matalakay pa ng Pangulong yan. Pero hindi siya missed opportunity because every time the President has an interview, media can always ask him about his position on that. So um, siguro may lang niya na i-focus yung kanyang zona doon sa mga bagay na yun. Imbis na sa banggitin pa, parang tsapsuy, yung bagay na yun. Sir, so, yes. uh, uh, sa ipopropose niyo sa na maging priority bill ang ganda ng priority ito dun um, sa online pag-uusapan namin, hindi ako isa sa mga author noon, so dapat is mga author ang magpanukala noon at um, pag-uusapan namin mamaya yun. But um, again, uh, is composed of both the House, the Senate, and um, the Executive. So kung masasama man siya sa listahang ipaglalaban ng Senado, am um, yon ay pagpapasan ng tatlong ahensyang yon, the Executive Branch, Congress, and the Senate. But if that is the decision of the Senate, yun ang isusulong ko namin ng na mga miyembro ng LEDAC doon sa mga priority measures. SP, doon lang po sa sagot nyo kay Mayan. Mm. Kung binanggit nyo po na ang tagal na nung huling nagbaha sa Sorsogon, so mm. doon po sa mga amendments, wala pong flood mitigation uh, programs doon sa... Is, at kung three, ka pa, kung ka pa, sige ha, hindi porkit Sorsogon, akin yon. Hindi porkit Bulacan kay Senator Villanueva yon. Hindi porkit tiga doon ang isang mambabatas, eh lahat na ng pondoron ay sa kanya. Ulitin ko, sino bang nagsabi niyan? That is a mere insinuation. Again, bahagi ng, ika nga, PR job, PR campaign. So, hindi automatic yun. At huwag mong isipin o sabihin na automatic din yun. Dahil hindi ganun yun. So, sa Metro Manila ba, eh lahat ng proyekto sa Maynila, automatic. Sino may Di ba pinapasira nga ni Isko yung mga pinapagawa na iba? So, sino may Mayor, governor, congressman, o yung senador na tigamay nila? Hmm, wag, hindi nyo naman pwedeng sabihin agad na porkit tiga doon, kanya na lahat, hindi um, naman niya tatama yun. And that is why, especially in the case of Senator Villanueva, it's um, so unfair to say that, uh, to allege or even insinuate na lahat yun ay kanya. Hindi naman tama yun. That is an unfair accusation and an unfair insinuation to make. And sir, with your respect lang din po, yung pork barrel scam cases, it all stem from anonymous sources ng PDI. Ano? De, sir, yung pork barrel scam cases also came from anonymous sources, reports, media reports, actually from exposing ng PDI. Ikaw naman ang layo na lang nilukso ng... mo. No, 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 yung pork barrel scam cases, sorry, may whistleblower. Okay. May witness yun. At may nagsasalita at nag-aakusa. Pinaglalaban pa talaga <laughs> yes, what else? Pero sir, may info ka kung sino yung behind dun sa PR job against you? At the right time, at the right time when we have already sufficient sources, um, sufficient um, basis, we will, we, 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 we might name that person. Pero sa tagal ko kasi sa politika, parang kasaban na lang yan eh. Mm -hmm. Pero sabi niyo, from camera. Ano? Galing camera sabi niyo po kanila. Um, malamang Congressman. Malamang yun ang direksyong tinuturo ng mga sources namin. Are you considering legal action? I've never done that. Mm -hmm. In my 27 years in government, this is not the first time I'm being accused of something. Mm -hmm.